Hello guys, magandang araw sa inyo. Dito ako ngayon sa aming munting backyard. Nung nagsimula ko rito ay itlog pa lang, yung fertile egg. Fertile egg ang ano, pinagsimulan ko rito. Pinapisa ko lang sa, sa incubator. Ah, bali ano, bali nakadalawang salang ako sa incubator. Ano, sixty ang isang salang, kaya one twenty sana lahat. Kaya lang, masamang palad, halos kalahati lang dati yung ano, yung mga nabubuhay. Kaya konti lang din ang ano, nabuhay. So, pero pinagtiyagaan ko yun na ano, palakihin sila. Ito na sila ngayon, no? Ayan. Ayan, yung isa doon, nangingi, ayan, dalawang yan, mangingitlog na yan. Nakailang ano na ako, harvest dito ng ano, itlog. Yung mga ano yun, yung mga Black Australorp, saka Rhode Island Red. Ang iba po dyan na ano, yan inahin na yan na nandyan sa kulungan, ano yan, ah, natural lang po yan, native. Kaya yung mga itlog nitong mga ano, ah, Black Australorp saka Rhode Island Red, ipinalimlim ko dun sa inahin na native. Tapos yung iba, pinapisa ko naman yun sa ano, sa incubator. Dito sila guys, yung iba oh. Yan. Dahil wala akong mapaglagyan nga ng ano, kulungan nila sa baba. Dahil nga po sa wala na akong space, kaya dito na lang sa taas ng bahay namin naglagay ng ano, ng kulungan. Ito po guys. Eh, hindi pa na natatapos ang second floor sana nito. Kaya ginawan ko ng paraan para dito ko na lang sila alagaan sa taas. Ayan o. So, kaysa naman yung bakante lang siya. Kasi ito nga oh, sagad na kami sa ano eh, sa gilid ng bakod. Wala na kaming space para makagawa ng kulungan.
Dito naman guys sa kabila, ayan o. Busog na sila, marami yata yung nailagay kong pagkain. At dito sa parte dito naman sa kabila, ano yan, kalsada na yan. Sana lumaki itong tinanim ko rito grapes. Ayan, may tanim akong patola. Ayan, oh, sa baba niyan, kalsada na pa, itong paikot na ito eh. Ito, may tanim rin akong dragon fruit. Meron na itong isang bulaklak eh. Yun. Bulaklak na rin. Ayan, oh, kalsada na. Kaya wala akong space para gumawa ng backyard. Ito, yung isa pang grapes. At dito rin sa taas, nakapagtanim din po pala ako mga uh, kaibigan na ang ano, Madre de Agua. Binigay sa akin to ng aking kaibigan na pinagmulan ng binilhan ko ng ano, ng itlog noon para ipapisa. Ayan. Ayan. Nandito sila yung ibang mga manok ko. Ito, mayroon na rin akong linagay. Native lang din ang ina nito, pero ang ibang sisiw niyan, ang mga galing na rito sa mga Black Australorp nating ano, uh, nag, nangingitlog na. Mga bago pa lang sila, halos wala pa silang isang buwan na ano, nangingitlog yung mga yan. Tingnan nyo guys, maliliksi na sila eh. Kaya guys, kung gusto nyo rin mag-alaga ng ano, kahit magsimula lang po kayo sa sampu. Yung iba nito guys pala, mga alaga kong manok ay nasa ano na, nasa ibang bayan, sa Pili. Nasa Pili siya eh. May lumabas na ata. May nakalabas. Minsan kasi may lumalabas dito, eh, bumababa dyan sa hagdanan. Tinanggal ko na kasi yung mga dayami rito kasi uh, masyado nang makalat. Kaya nanibago sila, oh. Wala na silang nakikitang dayami. Ayaw naman nilang mangitlog dito sa mga karton na ilinagay ko.
Ito, ang dami rin yun. Halos karamihan dito galing sa incubator eh. Ayan oh, may itlog pa yung isang yan. Meron rin dalawang itlog kanina doon. Pag alis niyan, yung iba naman ang papalit para makapag-produce ng itlog ito. Hinihingal na. Mamaya, harvestin ko na yung mga itlog nito. Yung isa kanina pa dun, oh. Ito yung kawawa kong ano, alaga. Oo, nanunuka. Ang tapang. Ang tapang, ha. Ano lang po siya, eh, disable. Oh. Yung paa niya may diferensya. Para siyang tari. Thank you guys. Panonood. Sana magkaroon din kayo ng katulong ko para magkaroon kayo ng idea kung meron kayong space na ganito sa inyong bahay. Ayan, naghanap na rin ng kung saan yan ng itlog. Yan. Pure din na ano yan, natural. Ay ano, crossbreed na. Yan, crossbreed na rin yan. Ayan ang ama niya. Yung itim na yan. Yan, Black Australorp na yan. Tapos yung ina nito, yung inahin na ano, yung nasa kulungan na isa, native. Kaya malaki rin siya, oh. Pag pinaghalo pala yung ano, natural saka ayan, Black Australorp nito. Maraming salamat sa panonood, guys. Thank you.